Nako po, sobrang gulo po talaga ang aming ilalim ng aming lababo. Siguro madaming ipis dyan, no? Dahil dyan, operation ayos. Lalagyan natin ng cabinet yan para maayos natin yan. Pero bago ang lahat, ay inuna ko muna tong lamesa. Kasi sabi ng asawa ko, para maiba naman, lagyan natin ng ibang kulay. Ang sabi niya, color white, kaya sinunod natin siya. Yung lamesa pala namin ay gawa lang yan sa tiles. Pinagdugtong lang, 60 by 60, dalawang tiles. Kaya 120 ang haba niyan. Ang ginamit kong frame sa lamesa namin, kahoy, kaya sobrang gaan niya. Alam niyo ba kung gaano nakatagal ang lamesa namin? 5 years na yan. Tingnan nyo naman, napakaganda pa niya. Ang ginawa ko pala dyan, tinanggalan ko muna siya ng alikabok kasi para dumikit ang pintura natin na ilalagay dyan. Ang lalagay ko pala dyan na pintura, white. Sabi kasi ng asawa ko, maganda daw yung white para malinis tingnan. Kasi ang kulay niya dati ay gray yan. Kaya pinalitan natin ng white. At nakailang patong din ako dyan. Mahirap pala ang green tapos papatungan mo ng white. Mahirap pala. Kaya nakailang patong ako, nakapang-apat yata ako sa patong dyan bago siya naging color white talaga. Ginawa kong lamisa na yan 5 years ago. Di ko akalain aabot pala siya ng ganyang katagal. Tapos ang tibay niya pa rin kahit good lumber lang ginamit ko. Tapos bumili lang ako ng dalawang tiles 60 by 60 para mag 120 ang haba ng lamesa na ginawa ko. 60 ang lapad, 120 naman yung haba, kaya sakto lang sa aming lima. At ang bahay naman namin ay hindi rin kalakihan, kaya ganyan lang talaga kalaki ang sakto sa aming bahay. Ang bahay pala namin, ako lang din ang gumawa. Kisame, cabinet, lamesa, tiles, papag, basta lahat ng gawain ng pangkarpentero, mason, welder. Pero pagdating ko dito sa Manila, nag-SM muna ako. 12 years din ako sa SM, sa surplus. Stockman, tapos na-promote ako, nagiging selling assistant. Ay, napunta na tayo sa ibang usapan. Ito na, pinagtatanggal ko muna yung mga gamit dito sa ilalim ng lababo. Sobrang dami kasi, sobrang gulo. Siguro nagtatago ang mga daga dito. Kaya sabi ko, ayusin ko to para maayos tingnan at maaliwalas. At yun din ang gusto ng asawa ko. Ang dami rin din kasing ipis nung una dyan, nagtatago. Kaya kailangan din talaga malinis. Yung lababo pala namin dyan, talagang sadya yan, naka-open. Kasi pag nakasirado kasi yung lababo, ang daming ipis. Yung naka-close ba sa ilalim, na may cabinet siya na may sirado, talagang as in sirado, pero may ipis pa rin. Hindi mo alam kung saan dumadaan.
Yung tabla pala na yan ay galing po yan sa aircon. Protection yan sa aircon para hindi mabasag. Tapos kinukuha ko yan kasi may tabla na yan ay may kasamang styrofoam, nakadikit yan. Kailangan mo pa siyang baklasin. Kaya nakipansin nyo parang may mga puti-puti. Kaya nakadikit yan sa styrofoam para protection na ng aircon. Tapos kinukuha ko yan para magamit ko dito sa mga DIY ko dito sa bahay. Ang iba nga niyan tinatapon lang eh. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, kunin nyo, kuha kayo ng cabinet, magagamit nyo yan. Sayang eh. Tapos ang iba niyan tinatapon lang. Kunin na natin para magamit natin. Kagaya yan sa ginagawa ko, nagdi-DIY ako. Malaking bagay yan sa akin. Libre na eh, syempre. Pagkatapos ko dyan, sinukatan ko yung ilalim ng lababo. Ang sukat ko ay 65 cm. Kasi gusto ko nakahang yung cabinet na gagawin ko para pag niwalisan sa ilalim, hindi mahirap at hindi rin makatago yung mga ipis. Kaya yun ang ginawa ko. Simple lang naman ang ginawa kong cabinet dyan. Ang importante lang may mapaglagyan ng mga gamit. Kasi ang pangit talaga tingnan yung una. Hindi ako komportable, lalo na yung asawa ko na dyan siya nagluluto, dyan siya naghuhugas. Kaya sabi ko, ayusin ko nga to para maaliwalas naman tingnan sa paningin mo. Kaya masaya ang asawa ko dahil inayos ko na. Matagal ang request niya yan eh, na ayusin ko daw, pero wala kasi akong time. At minsan talaga tinatamad ako. May mga time lang talaga ako na parang gusto kong gumawa. Content din to kaya ginawa ko na lang talaga. Tsaka siyempre isa na rin yun na maging aliwalas. Siyempre pag pumasok ka sa bahay tapos maayos yung mga gamit mo, talagang nawawala din ang stress mo. Kaya mas maganda na rin to at nakakatulong din ako sa iba kung mapapanood man to ng ibang tao at maibigay ko man lang ng konting idea lang ba. Depende na lang sa inyo kung susundin nyo kung ano yung mga ginawa ko. Pero alam ko naman, lahat naman tayo may kanya-kanyang diskarte sa paggawa. Pero kukuha lang tayo ng idea. Diba? Ganun naman tayo mga Pilipino eh. Ayan na nga, malapit ko nang matapos yung isa. Tapos isusunod ko naman yung sa kabila. Siyempre, kakating muna tayo. 4 na piraso yung kinating natin dyan. Dinire-diretso natin. Ang kagandahan talaga sa may mga tools na ganyan, madali lang talaga matapos yung mga project mo. Ako kasi kumpleto ko ng gamit eh.
May circular saw ako, may grinder, may planer, may jigsaw. Kaya madali lang talaga gumawa ng project, lalo na mga ganyang DIY kung kumpleto ka sa gamit. Siyempre, mapapabilis yung paggawa mo eh. Kung ilalagari mo lang yan, sigurado anong oras ka matatapos niyan at tatamarin ka na lang talaga. Ito pala ang ginagawa ko ay patungan ng tangke. Tapos nilagyan ko siya ng gulong para pag hinatak at gusto mong walisan yung ilalim, madali lang mawalisan at madali lang din gawin. Yung mga ritaso na yan, galing din sa aircon, kaya putol-putol na, madaling hugutin at hindi na mahirapan yung asawa ko sa pagwawalis. Maganda talaga kung kumpleto ka, kung mag-DIY ka. Kumpletuhin mo muna yung mga gamit mo kasi kung wala kang gamit na ano, tatamarin ka eh sa paggagawa. Ay pag ganyan, kung kumpleto ka sa gamit, talagang mapapabilis ang gawa mo. Madali lang matapos. At ang sarap din gamitin pag may mga kumpleto kang gamit, no? Ayun, di ba? At nilagyan din natin ng gulong. Buti na lang may nakita ko dito sa kasulok-sulukan ng bahay na may gulong. Kaya napalagyan natin ng gulong. Ayan na. Nilagay na natin yung tangke. Sinampulan na agad. Alright. Sinubukan na natin. Ang ano pala namin, hindi tiles yan. Linoleum lang yan. Kaya medyo maano siya, makunat pag hinahatak mo. Pero kung tiles yan, sigurado yun, lambot yan. O ano, order kayo? Pagawa kayo? Simple lang to. Oh. Ganda, may gulong. Order na. Kung magpapagawa kayo sa akin, wala problema. Madali lang gawin. Tingnan nyo yan, oh. Ang ganda. Pwede na hatakin, oh. Pwede mo walisan sa ilalim. Okay, alright. Ganda. Ito na pala yung na-assemble ko. Tatlo. Pero ang kailangan kong gawin dyan ay dapat nakahang yan. Nakahanger dapat. Tapos sabi ng asawa ko, pipinturahan niya pa ulit kasi mag third coating daw siya dyan or pang-apat na coating na yata yan. Kaya sabi ko, sige ikaw nang bahala para matapos ko to dito sa ilalim ng lababo. Ang ginawa ko dito, inangat ko tong ginawa kong cabinet para mawalisan yung ilalim. Yun talagang importante. Para din maiwasan din yung mga ipis-ipis na nakatago. Pero yung last video ko, gumawa na rin ako dyan kasi yung daanan ng lababo, yung sa tubig, yung sa drain, ay binalutan ko na. Kaya nabawasan na ang ipis dyan. Sabi ng asawa ko, good yung ginawa ko kasi nabawasan nga yung ipis.
Pagkatapos ko naman dyan ay yung kabila naman ang nilagay ko. Mabilis lang man siya gawin, hindi naman siya mahirap. Tapos medyo matigas lang yung semento kaya ginamitan natin ng concrete nails tapos barena. Ayan, nilagyan natin ng tox. Ayan. Alright. Ayan, last na yan na cabinet na inangat natin. Kailangan talaga siya iangat para mawalisan talaga yung ilalim. Yun talaga ang gusto ko, nawawalisan yung ilalim. At naiwasan din yung mga ipis na magtatago. Ayun. Ganda na, oh. Ang ganda ng ilalim, oh. Mawawalisan mo talaga siya. Kaya, alright. Ang ganda. Okay. Alright. Sinunod naman natin yung pagpintura para mas maganda tingnan yung ating cabinet at maaliwalas tingnan. Okay, tuloy-tuloy lang pagpintura. Tapos naisipan ko pala, mayroon pala akong brush kasi ang ginagamit ko nung una. Parang ang tagal, sabi ko. Buti na lang, mayroon pa rin ako nakatago na mga roller. Ayan, mas mabilis. Okay, tuloy-tuloy lang ang pagpintura natin. Dire-diretso. Yan pala yung puti dyan nasa gitna. Yung pala yung labasan ng tubig sa lababo. Diyan kasi unang dumadaan talaga ang ipis, pansin ko eh. Diyan talaga siya dumadaan. Nung tinakpan na yan, halos wala nang ipis eh. Nung hindi siya natakpan dati, ang daming maliliit na ipis. Namroblema yung asawa ko. Siyempre, kung saan-saan yan pumapatong sa mga plato. Nakakadiri yan, siyempre. Kaya sabi ko, takpan ko nga to. Gawa natin ng paraan para matakpan yun. May video din ako nun. Panoorin nyo na lang kung paano ko siya ginawa. Yan, kung marami kayong ipis at alam nyo bukas yan, yung labasan ng tubig, yung daanan, alam nyo bukas yan, doon. Diyan talaga lumalabas ang ipis. Pumapasok pala, tapos lumalabas. Kaya nagtataka ka, bakit maraming ipis to? Kahit na iniisip mo, naka-close naman tong cabinet na to, pero ang dami pa rin ipis. Doon pala dumadaan yan, dyan sa sa labasan ng sa tubig ng lababo. Ayan pala ay first coating pa lang yan. Kailangan mga dalawang patong, tatlong patong pa yan para maging maayos talaga. Ang problema lang, paubos na yung pintura ko. Maliit lang kasi ang nabili kong pintura din eh. Pero ang importante lang, mapinturahan natin. Tamang-tama, natuyo na rin yung pintura sa ating lamesa. Yung frame, puting-puti, ang ganda tingnan. Tapos, ikakabit na natin yung tiles. Yan yung 60 by 60 yan.
Diba? 60 by 60, di yung haba niyan ay 120. Ang lapad naman niya ay 60. Ayun. Yung bahay namin kasi hindi kalakihan, kaya ang ginagawa namin, yung lamesa namin ay nakadikit sa wall. Ang kasya lang dyan, pag nakadikit siya sa wall, ay tatlo lang. Yung sa kabila, tas dalawa. Pero minsan, yung dalawa kong anak, dito naman kumakain sa upuan sa kabila. Yan, ayun o, ganda na. Kasi daw sabi ng asawa ko, bagong taon daw. Kailangan bago din daw yung ano, pintura. Oh, ganda. Wow. Tapos ito, na second coating ko lang to. Itong cabinet na to. Kaya medyo hindi pa siya maayos yung pagkapintura. Sabi ko, okay na yan. Ito nga oh, hindi na pinapinturahan oh, kasi ubos na talaga yung pintura. Oh my goodness. Pero okay lang, maganda naman din tingnan kahit papaano. Pero mas maganda yan kung napinturahan. Ganyan na kaayos. Oh, luwag pa nga eh. Oh. Kalat ba? Oh. Oh, di ba? Para madaling walisan sa ilalim. Yan, nakahang siya lahat. Okay. Alright. Maganda na.